Anong verdict mo? So, just a trigger warning sa mga nanonood ng video na to. Hindi po ako cook. Honest opinion. Alin? Ba't mo binalik?
Ay, sorry.
Hi. Ito siya. So, ito yung gusto kong mga kawali.
Alat.
Karne.
Konti.
Puro ka karne. Hmm. Guys. Oh, tropang ateng. Hi! Nakalimutan niya yung linya. Ay! Ay! <laughs>
Busy eh.
Oh, mga ateng. Tikman nyo. Mm. Tikman mo muna.
Si Alay muna. Sali muna.
Gusto ko yung pinaka-honest yung opinion.
Mahal, paki, paki.
Para ano yung pinaka-unscripted at honest yung opinion sa niluto kong to? Kailangan ko yun kasi para makapag-adjust. Ikaw din.
Hindi na to.
Init.
Ito, ito, ito nasa gitna.
Ito.
Sabay-sabay tayo ng comment ha. I want your unscripted, honest opinion. Alin? Ba't mo binalik?
Ay, sorry.
<laughs> Wala pa po itong sausawan. Anong verdict mo?
Walang lasa.
Matabang.
Matabang. Matabang o wala? Masanay ka sa mga alat?
Walang lasa.
O wala daw lasa. Ano i-adjust next time?
Yung karne.
Alat. Konti.
Puro ka karne.
Masarap yun.
Paano kung walang karne?
Wala.
Eh di manok. Masarap sana kaso.
Maraming masarap. Wala, wala, wala na sa alat.
Malaking hiwa ng gulay.
Ano pa?
Walang lasa.
Alam niyo ba may asin na to?
Mm. Hindi pa tinitikman?
Ano sa ano?
Ito ko, may asin na nga to eh. Nag-prepare ako today ng aming lunch na lumpiang gulay. Para naman magkagulay kami. Kukumbine ko muna ako ng mga gulay. Uh, like, ito sayote and then mamaya ng konti mga carrots. And then, para may konting tamis, kamote. Yung red na kamote. This one.
So, just a trigger warning sa mga nanonood ng video na to. Hindi po ako cook. Mahilig lang ako magluto, and then yung ginagawa ko today is yung mga naobserbahan ko lang naman and yung mga nakita kong ginag not really nakita, pero mga natikman kong lasa dun sa mga nakain ko ng mga pritong gulay na lumpia. So, so hindi ito fresh na lumpia. This one is ipiprito ko, gigisa. So, hinihiwa ko muna ngayon yung mga gulay. And then, igigisa. And then, saka ko siya babalutin ng lumpia wrapper. So, mga ateng, nandito na tayo sa aming kitchen. Our, aming napakasimpleng kitchen. Nahugasan. Hi! So, pakita muna ako. Ayan. So, nahugasan ko na yung ating gulay um, na hiniwa. Ito siya. And then, gigisa ko na siya bago ko balutin doon sa lumpia wrapper. Ihanda ko na rin yung ating bawang at sibuyas. And then, gagamitin ko yung aking paboritong kawali. Ito siya. So, ito yung gusto kong mga kawali. So, I think dito lang meron to sa Pilipinas. Ito siya. Gustong gusto ko to. I'm not sure what kind of metal ito. Pero, gusto ko siyang gamitin. Mataas ang kanyang uh, heat at saka heat retention. And then, napakasarap paggisahan ito. Except dun sa mga omelette at sa iba't iba pang foods. I don't recommend this. Pero sa mga pagigisa, pagpiprito ng isda, I absolutely love this. I, I love, love, love this. So, sa mga future na pagluluto, siguro makikita niyo kung bakit. And I mostly use wooden uh, cooking, tawag dito. <laughs> Hindi ko alam kung anong tawag. Um, panghalo, ganun. Basta wooden or plastic lang. Lalong-lalo na dun sa mga Teflon and very sensitive na pots and pans. I don't use metal. I only use wooden uh, kitchen um, tools gaya nito or plastic at least. So, lagyan natin ng konting-konti lang na mantika. Spread natin.
So kung meron kayong comments sa paraan ng pagluluto ko na hindi, na very unconventional, or doon sa marunong magluto, please mag-comment kayo and then turuan niyo ako. Sige, para magamit ko din. So pinapanood ko rin si Chef R B. Marami nagtanong kay Chef R B. Chef R B, alin po ba ang uunahin? Bawang o sibuyas sa pagigisa? Bawang muna o sibuyas? O sibuyas o bago bawang? Lagi niya sinasabi, unahin mo ang iyong sarili. <laughs> Which is funny. I think, basta huwag niyo lang hayaang masunog alin man doon sa dalawa. Siguro kahit alin ang unahin niyo. Pero inuuna ko yung sibuyas. Sarap ng tunog ng piniprito ng mga aromatics. Aromatics like sibuyas and bawang. Bango. And then, sunod na natin gulay. Ito yung ginigisa natin. So, ito yung ginisa natin na gulay kanina. Uh, pinapalamig ko lang siya ng konti. Ito yung gagamit ko na lumpia wrapper. I think binili ko to sa S M. I forgot how much. So, twenty-five pieces siya. So, mag-try tayo ng isa na babalutin. Feeling ko malalaki yung gulay. Feeling ko kulang yung wrapper ko. Hmm. Yung mga expert sa paggawa nito, alam nila paano push. Feeling ko malaki siya. I think kailangan ko pang paliitin yung julienne slices next time. So, napipilas po yung ating lumpia wrapper. Kasi malutong na siya masyado. So, Yan. So, hindi pa masyadong pantay-pantay. Mahaba yung isa. So, nagawa natin ay fourteen pieces. Nagawa natin na lumpia ay fourteen pieces. Piprito na natin siya. So, maraming imperfections. Kagaya nito, mga napilas yung wrapper. So, hindi naman natin siya itatapon kasi sayang. Uh, hinayang ako sa mga ganun. So, ipiprito natin siya ngayon. So, this is the last one. Buko doon, ano pa?
Okay na yun. Alat lang ano.
Dagdagan mo konting alak. Okay na.
Tapos, <clears throat>
May repolyo ba yan? Ba't ang unti? Dapat may, may repolyo.
Okay na yung ano.
ma'am, kulang po kasi binigyan yung pera, kaya kukunti po yung repolyo.
<laughs>
Oh, wait! Pero ko nga pala yung ginastos.
Ha ha ha. Oo, okay.
Dahil.
So, kulang daw po sa alat dahil mapang mataas ang alat level nitong mga kasama ko sa bahay. Tikman nyo nga na may ano, na may nilaga pa doon.
Di ba si Ninong Ry gano'n?
Alin?
Ayun sila, nag-a-adlib-adlib sila.
Kaya nga. So, ang verdict daw po ay kulang sa alat. So, sige. Lalagyan ko pa next time ng konting. Siguro lalagyan ko next time ng
Oyster sauce.
oyster sauce, soy sauce.
Okay na yung
Ayoko nang lagyan, ayoko lagyan ng ano eh.
patis.
Ayoko lagyan ng patis, ayoko lagyan ng dagdag na asin, ayoko lagyan ng, alam niyo yung mga ginisa mix? Ayoko nun eh. Try mong gumawa ng suka na may toyo. Tapos tikman mo. Hindi masarap gamitin yung ano, yung lumpia wrapper na ginamit ko. Ito masyadong masarap.
Bakit? Eh, mali nabili mo.
Wow, kasalanan ko.
Dahil.
Tikman nyo nga kami paano.
Bakit toyo? Di ba suka?
Siguro dapat balsamic vinegar.
Ayos na yung ano, wala nang alat.
Mm.
Pwede.
Konting alat pa nga. Kuha mo sa ano? Ah, teaspoon. Please.
Huwag magdo-double dip ha. Gamitin yung teaspoon.
Ang arte.
Kinig ka sa camera. So, babaguhin ko yung next recipe next time. Lalagyan ko ng bihon. Kasama ko sa ginisa. Lalagyan ko ng konting oyster sauce at saka toyo. Pero siguro kung gagawin mo siyang pambenta, masyadong magastos yun. So malamang ang gagamitin ng iba ay yung nagpapamura. Which is asin saka ginisa mix. I guess siguro kaya mura yung benta ng iba. Kasi puro ginisa mix. Um, I try not to use that kasi masyadong maraming sodium. So anyway, ito na muna yung ating video for today. Then please like, comment, and subscribe, and comment. So ano yung mga mali kong ginawa or improvements dun sa pagpiprepare ng gulay, pagbabalot ng lumpia, lumpia wrapper, pagsaslice, health and safety stuff. So please comment at the comment section below para mai-apply natin next time. So see you again next time. Guys, ano yung linya natin? Ay!
Ate!
Ano ba yun? Walang kabuhay-buhay. Isa pa! Ay!
Ay!
Ang kate!
Ate!
<laughs>
Ate, hindi ang ate.
Ano ba talaga? Ateng.
Ate!
Ah, sige. Next time po mga ateng. Bye-bye!